Hiwalay ang bilangan. Kasi hindi naman po pwede yon. Higit sa lahat, pag nagsabay-sabay yan, mamaya kung anong ipasok ng ibang congressman, alam na natin yan, na hindi naman pala economic provisions, biglang nabulagta tayo, naging parliamentary. Ayan na yung topic.
Oo.
Andyan na yung voting, karambola na yun. Or else sabihin, term extension. Forever na tayo nakaupo rito. Anong alang na lamang at may tiwala naman kami sa chairman. Okay naman, ibibigay na lang namin sa chairman yung request namin, picture-picture, tapos yung e-signature, bahala na sila.
Mhm.
Ngayon, nagsisisi ako, ba't ako nagtiwala? Kasi siningitan kami ng katangsang katutak ng congressional insertions. Yeah, sino nga ba yun? Anong pangalan niya? <laughs> Who you?
Sa mga pwedeng mangyari, sa mga mangyayari kung pipilitin ng mga kongresista at sasagarin nila ang pasensya ng taong